Hello, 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 hello! Kainan na! Halika kayo guys, samahan niyo akong kumain. Ayan, nagluto pala ako ng chicken. Na may kanin, kung nakikita niyo, ang daming kanin. Kasi pag chicken talaga, fried chicken, nasa makadami ako ng kanin. Tingnan niyo guys, grabe, ang sarap talaga. Kaya nagluto ako ngayon kasi medyo na, uh, na-miss ko lang yung konting lasa ng Arabic kasi alam naman. Kaya uh, tinry ko ulit, so medyo may lasa siya ng Arabic. <laughs> Kaya ayan guys, kain na tayo. Napakasarap nito. Natikman ko na siya kanina. Excited na ako kumain. Sobrang sarap niya talaga. At saka napakasimple lang niya iluto. Kaya kahit na kayo, kaya niyong iluto ito guys. Ayan, di ba sarap? Siyempre, hindi ako nawawala ng inumin. Kikita yung daming kanin. Alam naman pag fried chicken, favorite kong ulam. Asahan niyo maraming kanin ang makakain ko. Ayan guys, tinikman ko na kanina. Nakikita yung daming kanin. <laughs> Huwag niyo pagtawanan guys. Pambira lang naman ako kumakain ng kanin. Alam niyo naman. At saka isang beses lang ako kumakain sa isang araw. Isang nga, sa isang araw, hindi pa naman ako kumain ng kanin kung hindi lang tinapay. Bas, alkay, samahan niyo akong kumain. Napakasarap talaga guys. Grabe talaga. Sulit-sulit talaga yung paghihirap ko pagluluto. Binabad ko na siya kanina. So, para lumambot siya kaagad. At saka namiss ko kasi yung ano, lasa ng Arab. Kaya gusto kong kumain. Ayan guys, halika kayo, samahan niyo akong kumain. Kain tayo!